So natay trabaho karon, guys. So gitawran niya og switch. So, ang model ani niya is XRM 125 curve. Curve siya. So tara. Butangan niya og switch ang suga. So, ang problema niya karon kay di mo siga ang headlight, di pod mo siga ang tail light. Tara. Mo andar. So, kini explain ako ang iyang pagtaod man gud ng iyang switch kay dili ni siya mao. So gisubay nako ang iyang switch. Actually guys, daot na gini siyang switch. So gisubay nako ang iyang kuan. So switch gyud dapat akong ilisan unta kay di man siya suga og switch. So gisubay nako ang iyang switch. Kini mo ni ang sumpay. Sumpay sa liog paingon diri sa kini, gitangtang akong plastic, guys. Subay di paingon diri sa ang iyang suga cut off is diri supply sa stator. Ang stator gikuha niya rin duha ka yellow yung gi-condemn. Mo diri siya naghimo og switch. So supposed to be dili gid siya mao, guys. Kay ngano? Unsa hinungdan nga diri ka magkuha cut off switch? So kining sa stator mo ni supply sa imong mga suga diri sa head. So dili na siya moandar, magproblema imong ignition switch o kill switch nimo sa suga nimo sa headlight, gipatay man niya gud ang headlight. So nani may tabo, dili mo siga ang imong suga sa luyo ug dili pod siya mosiga imong headlight. So duha ang gipatay ani. So kini siya kay ang headlight is naka-aho type man ni siya, automatic headlight on man. So design yun ni siya nga magsiga ang suga. So kung gusto man ni client yung palungon na iyang headlight para di pod madaot ang iyang regulator, ato ning i arrange og tarong. So dire ibalik tani og taod dire, sumpay tani balik ang sa stator. Then makuha ka og switch sa mga baguhan na, guys, makuha og switch, pwede ra ka dire makuha, guys, oh. Dire, oh. Kini. Kini. O kining yellow pwede nimo ni. Kini oh, dapat na sa yellow green. Yellow green. So kanang yellow mo na siya connection paingon sa headlight, supply sa headlight tanan sa headlight kini. So kung dire ka magputol ana, guys, oh. Kung dire ka magputol, dire nimo i-condemn nimo, dili ni siya maapektuhan imong taillight. Basin pag naka-off ang imong ignition switch o imong kill switch, switch sa suga. So, di siya makuan. So ang naka-hassle man gud ato niya kay og buntag siya kay ang palungon ng suga wala magdili magsiga ang iyang taillight. So ato ni utrohon, guys. So tara, pandaron to, guys, ha. Ini for the meantime sumpay nako ang iyang kuan. So daot ko ni ang switch. Pandaron to.
Ah, oh, siga ang iyang headlight. Araw siga yung headlight oh. Kita nyo guys, parat-parat. Oh. LED na siya. Then ang lubot po, siga po siya. Araw, siga oh. Oh. Dayon, palungon na to ni. Ah, ibalik na to sa iyang standard diri. Ito nang gi og putlon mo na to ni guys, wala siya siga dito. So atong buhaton karon kay ato aning kuhaon, balik na sa standard diri. Then diri ta magkuha sa ulo-ulo og switch kay ang iyang purpose man gud is LED iyang suga. So magkuha siya diri sa andar, magkurog-kurog ang andar, so na possible dali ra madaot ang iyang LED. So karon diri ta magpatay. Okay. Let's go. Ini na mao sample. So ganina, diri connect siya diri ganina. Paingon sa iyang switch. Tara tong ibuhat to. Ang yellow. Kini sa yellow, diri ra gini supply sa headlight. Ang supply sa headlight ra imong kuhaon. Okay, headlight ra man imong palungon. Okay. Dayon connect na to siya diri ang iyang suga. Okay, para dili mapalong tong lubot. So start na to. Testingan na to guys. So tinuod ba? So okay. Start. Yun. So off, naka-off siya. Yun. Naka-off atong switch. Dayon dire. Oh, nagsiga siya, diba? Yung headlight. Headlight guys, wala na siya kasiga guys. Oh, wala siya kasiga. So, ang buhaton, kasiga na tong suga. On na to niyang switch. So, on na to ha. Oh, di ba? Siga siya. So, mao ni siya initabo. So, inanaon ra guys pag one. Pag cut off sa imong suga sa headlight, dili na ka magputol diri. Kay maputol ka diri, mapalong imong tail light. Tail light bulb di mo siga. Ug mobiyahe ka og layo kay di nimo pasigaon buntag, di nimo pasigaon, dili magsiga imong lubot, di ka makitaan sa kuan. Di ka makitaan sa imong kasunod. Makitaan lang ka mag-brake. So ayun guys, sana makatulong. Palihog og subscribe guys, follow. Tara guys oh. Oh. Oh, duha ka ilo. Ang duha ka ilo ra gi-condemn guys, isumpay ano switch. Then ang katong green ay sumpay niya, gibalik ra pud nato. Tara. Oh, di ba? Sulit. So yan. Let's go.